Ayan, antig tayo mga kantabay ng mga hiyas uh, natin mga kantabay. So dito kasi minsan biglang may malataw, litaw na ano, na hiyas kung saan ay binibigay sa atin ko saan ang ating mga kaibigan. Ayan. Ito, tingnan natin ito. May nakita ko dito. Ito. Kakaiba ito mga kantabay, ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ba, maganda to. Itong butong ito. Ayan. Ganun tayo makakita ng ganitong kantabay na buto. I think uh, ilang uh, taon na ito. Kung ano, kung ano, ay matagal na siyang inanod ng ano, baha. Pero di pa rin siya tumutubo. Pero litaw siya. Ay bumabagsak, lumilitaw, bumabagsak, lumilitaw. Ayan. Isa sa ano, nakuha natin ngayon magkantabay, napakagandang gamit. Ano, sa isa sa sa bulag, tagaliwas, at uh, protection sa mga engkanto. So binigay natin, di, uh, binigay sa atin ng ating mga kaibigan na engkanto dito sa lugar na ito. At uh, kilala kilala tayo dito mga kantabay. Ano, so dito rin natin yung ano, banda doon. Doon natin nakita yung kahoy na naging bato. Ano, so yung may-ari naman yung tikbalang. So, so maganda rin ito sa hanapbuhay, negosyo. Tatago lang natin ito mga kantabay. At meron na tayo doon na manghiyas na butong hiyas na naka ano, yung maliliit lang. Ito yung pinakamalaki ko nang nakuha ngayon mga kantabay. <clears throat> Dito sa lugar na ito. So, napakaganda oh. Tago natin ito kung tingnan natin kung anong magiging bisa niya sa pagsama-sama natin ito sa ating ano. So pwede natin siyang pabaunan. At iba pa kung ano magiging resulta niya. At meron pa tayo dito na ano, banda dito. Ayan. Diba? Diba mga kakaiba mga kantabay? At ito po. Ayan.
Ayan. So madami tayo dito mga kita ng tabay, pero dapat ay magaling ka din mag ha, ano, ito talaga ang kakaiba. No, sa mga nakuha natin talaga. Ito meron pa. Ayan. Pero meron na tayo nito. Bato din siya. At ito pa, oh. Ang ganda rin. No. So sa pinaka ano, ano natin. Yan. Wow, nakapagandang gamit. Pero di na natin kailangan maghantabay. Ano? Mutya ng alimango. Bagay yung bato. Ayan. May mata pa. Kalaking mata. Lagyan natin dyan. Ayan. Ah, dito kasi mga tabay. Ah, nagmimina kasi dito ng mga tinatawag natin na buhangin. Ginagawang bahay. No, ginagamit pang gawa ng bahay. At itong lugar na ito mga katabay, napakalataas niyan. Yan o. Nakahoy. Ito yung kukunan natin ng beads. Ito yung kahoy na yan. Ito. Ito yung napakaswerte natin ngayon araw. At mga uh, ito yung loob sa atin ng butong kahoy. Buto ng kahoy. Isang yas. No. Napakaganda. Maganda, maganda to sa ano, uh, buhay. Ayan. At may mga kakaiba dito. Mga kantabay, ito pa. Yan. Hmm. Ayan pa. Yan. Dito sa lugar na ito. Makahoy dito mga kantabay. Magandang manghunting dito ng mga mutya. Yan. Pero inaabot pa rin niya ng baha. Yan. Napakaganda. Ah, maraming salamat kantabay. Please subscribe, like, and share. At don't skip ads, malaking tulong sa akin YouTube channel. Pakishare naman po ito kaya papamalita sa ating mga kasamahan sa spiritual at din sa mga gustong interesado. God bless po sa lahat at maraming salamat.